Mayroon akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya Val Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot ang kanyang mga kamay upang tumulong sa nangangailangan.
Ayan mga kalingap, magandang hapon. Uh, nandito po tayo ngayon sa lugar kung saan si Tatay Hilario nakatira. Yung isa sa beneficiary natin na binibigyan natin ng binhi. Uh, aming, uh, ang, ang sadya po namin dito ay aming ipapalo up yung ano, binhi na binibigay natin kung nakaready na ba yung area na tataniman. Kaya mga kalingap, samahan niyo kami. Mag-prepare na para ano. Mag ano na lang, ang magandang gawin natin tay. Magkuha ka, mag-prepare ka ng kawayan, yung mga kawayan yun ba?
Ano to diha oh.
Yung, yung tinanim ng kumpanya dati.
Oh.
Magkuha ka, tapos uh, putulin mo, gano'n, parang size ang haba.
sixty.
No? Ilan ba yung, uh, sime, uh, yung binhi na naibigay namin? Eh, ilan yun? Ilan, ilan?
Apat.
Mm.
Apat, ano? Ano yun?
May sitaw, talong, upo, o palaya.
Sitaw? O, upo? Ampalaya. Hmm. Kaya dapat may gapangan.
Mag
So dito siguro bukas ano, mag-prepare uh, ka lang maaga.
Oh, yan trabaho.
At uh, pupunta kami doon, dalhin namin yung mga anak namin para ano, gawin natin yung ano, yung project natin para mag-umpisa na.
Para
Total, malapit pa na ang ilog, di ba?
sabi wala.
Walang problema yan. Kumusta na po? Ubos na yung mga bigas nyo?
Meron pa na ng gamay dyan.
Hmm. Kumusta na, ano, Jeremy? Nag-aral ka?
Ayan si Cherry May.
Ha?
Okay lang.
Galing ka na eskwelahan?
Mm.
Baka nag-absent ka?
May baon ka pa, ubos na.
Kumusta na yung baon mo? Ha? Bukas na bigas mo kayo.
Oo.
Okay, may balon din sir.
Ha?
Ah.
Meron may balon.
Eh, balon-balon. Mm, si nanay.
Pam pambaon mo lang yun.
Oh.
Huwag na ibiling bigas.
Mm.
Nagbigay naman kami ng bigas para ano, ka kainin nyo.
Mm.
Meron, baon.
<chuckles>
Siguro ko sir.
Sige, sige. Ang gandang bangko ah. Ang gandang upuan.
Mm.
Mo nagtrabaho sa akong bata dito.
Tawa siyang anak. Okay kaayo.
Katong akong
Mm.
Asa inday na
Magkano naman yung, yung bayad pag paggawa ng ganyan?
sabi ko sa'yo na sa fifty ang
Labor.
Ay, salasit o ilang ganito?
lato lang.
May salasit na.
O, anim lang ni siya.
Ah, sa, sa kanya yung kahoy. Sa amin.
Ah, sa pulis.
Ah,
Labor lang ilaha.
pag dito ka nagpagawa, may gamit ba siya? Magkano naman yung isang set? Kasi iba naman yung ano, iba naman.
Kumpanya man
Ah, pagawa lang, three fifty.
Asa pa.
hmm, gawa.
May gamit man nila doon sa kumpanya ata.
So sila nagpilit pa. Yung ano, magbarina.
Mm.
Hmm.
Pa.
Mm. Nga po.
Eh, okay ah.
Ano, nagawa ng furniture. Eh, talent din yan. Ayan.
Ito tayo, bukas ano, sa umaga, ang gagawin natin, uh, pag magtabas-tabas ka, para mga bandang hapon siguro, o kaya maaga kami bukas, pagtulungan natin para pwede nang magtanim.
Pwede na.
No, total, madali mo nang diligan.
Ay, tinulungan man natin yung isa doon.
Oh, yung isa doon, tinulungan namin, yung si Tatay uh, Sinon.
May Sinon, oo.
Hapon, tapos yung ano niya doon, yung ganoon din, palaya, uh, opo,
Ampalaya. May ano na, gapangan.
uh, ano, pwede, pwede bigyan din kita ng kalabasa.
May bahay-bahay na ba? Ah.
Saan mo tatanim yung kalabasa?
Bapo nga.
Ha?
Mm.
Asa man may tanom ng ano, kalabasa?
Lapit.
Pwede na dito.
Ah, sa ubos.
Pwede mo na na.
Ito po, oh.
Mga
Similya ng kalabasa.
Yan, ito po yung similya ng kalabasa, tay.
Ah. So, panglima na yan, no?
Tanim mo doon sa ano dapat taniman para pag dumami na, pwede mo nang ipagbenta.
Oh, doon sa banda.
Mahal pa naman. Okra ngayon, ang mahal. seventy per kilo. So, kung marami kang okra, di pera na. Kahit pagbili mo lang ng fifty doon sa palengke.
Pero parang wala hindi tayo nakapagbigay ng okra.
Hmm.
Hmm.
Ay, hindi ka ba nabigyan ng okra?
Apat man yun.
Pwede na lang na kay kakamar si Milya din na.
Ah, daghan na.
Adagan, Dre.
Mm.
Hmm, pwede na tamang
Hmm.
Mm. Madali lang man.
kanilang kalabasa mo wala.
Kaysa, oo.
Hmm. Maganda ganyan. Para magpag-umpisa na tayo.
Mm.
Uh, by next month, siguro magka-harvest na. May, may ano na.
Hmm, ganyan ta to sir mo trabaho ta ko. To puti atake mo gabi pag yun ba
Hmm.
Mm.
di ko katulog.
Huwag na ipilit ang katawan kasi may sakit ka man.
Nakawaw. Oo.
Uh-huh.
Oo. Pag ano, okay na.
Bukas dalhin ko yung mga ano, baka sasama yung mga anak ko.
Oh, tulungan ka namin.
Ah, mapagtulong-tulungan natin.
Mm. Magtanim ka ano ah.
Pero importante yung kawayan na install natin.
Ah, wala problema na aman diha.
May bara ka ba dito?
Na, na diri.
Ha?
Mm. Mm.
Para ilawang sa ko.
Mm.
Hmm.
Tabangan na lang nung tanom kay katong among ika isa ka beneficiary amo namang nabuhatag balay-balay ang iyang gulay.
Hmm, lubi, ah, ano, twine lang pag ano, ano.
Sa diin. Dito sa Dalagbong.
Ah, ano Lumbay.
Hmm. Para maganda tingnan, organize yung tanim mo.
Itong talong para na nandito.
Hmm.
Ito lang ano natin para bawa.
Tawagin mo yung isa pa, si, ano pangalan nun?
Sayang.
Anak ni Erwin.
Ano ibibigay mo dun?
Si Win, o kanang sa tingalan to ay.
Yung, ano,
Opo.
Win.
talong o kuan.
Ito sa'yo.
Salamat.
Pambao na.
Ayan. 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 May baon ka na.
Yan po mga kalingap, pinapalap natin. Ah, yun pala, hindi pa naka, ano, naka-prepare sa tatay na pwede natin gamitin taniman.
Jeremy.
At bukas, yun ang trabahoin namin mga kalingap.
Kamay ra may tanim sir. Oh.
Para ano talaga yung uh, binibigay natin, talagang uh, tutubo na.
Kaya kung wala lang ko nagkuan gagahap gabi atong oras kaniya kanini ah kamay ra.
At uh, an, uh, ang dahilan mga kalingap kaya si tatay hindi makapagtrabaho dahil uh, ano, sumumpong yung sakit niya kanina.
Oh. Gabi ni dugay ko tulog eh.
Babalikan lang natin bukas si tatay. At least ma-prepare lang niya yung bambu, yung kawayan.
Hmm. Yes, no.
Oh.
Oo, para ma...
I-prepare na yung bamboo tayo. Madali namang magtrabaho para ano.
Oo.
Anaman da kan anak ko.
Mm.
Yan, magkuha lang dito ng kahit mga limang uh, tag twenty kahaba, ganun, para dito putol-putulin na lang
Kay mag-sticking man ta sa kuan, tanom tamnanan.
Oh, sir.
natin. Para may tanim natin yung dapat itanim. Ayun, mga kalbasa na yan, pwede mo ilagay doon yung
Sana uulan ngayong gabi.
Oh, yeah.
kalbasa na pag, uh, pag uh, nagtakbo
Mm.
Awanan na siya, pabuturan ng mga kahoy-kahoy.
na yung mga ano niya. Alam mo ba kung paano yung kalbasa pabungahin? Sabi na may mga lalaki na at babae pag ano doon, pag ano.
Ay, hindi mo na.
Pa, o pa. <laughs>
Basta basta dito sa dito sa dito sa dito.
Alam ni nanay pa.
Ah, para magbunga.
<laughs> Oo.
Basta makatay na siya. Maputulan ko. Kaya dito ko ka-obserba na itong umaga na ko kasi kuha si Ritzel na kuha, Ritzel.
Hmm. Hmm.
Maganda.
So, ang sikin yung mama niya. Sa ano na tayo apatas, ano na ito na sa gamot na dito.
Pero yung sa puno talaga, yung sa may, wag, wag, bunutin, wag bunutin yun. Yung sa may puno talaga. Yung mga sanga-sanga lang niyang bunutin.
Oh, pero di yung puno niya.
Ayun ang, ano, bunutin.
Oh, kay kung nakagamot naman ito sir ang kuan niya, ano yung katay, yung kuan magaway, pwede na gabuton niya.
Oo. Oo. Yung, yung sa puno talaga niya.
Puno niya.
Ah, hindi, para magbunga siya.
Hindi namin alam yan.
Bago magbunga.
Ah, ganun ba? Yung iba, nagkukuha ng ibang mga, ano, mga bulaklak niya, ipares.
Oh, kanang murag kuan ba kanang
From ano niya. Hindi ba natin alam kung alin ang babae doon, alin, alin ang, yung sinasabi na i-pollinate. Mm.
uh, pulinit ba na?
Ay, oo, bitaw ko
Mm.
Mm.
I-pollinate.
Mura ko sa mais na sa Ayala ba nga kuan.
Hindi ba kasi natin alam kung alin ang babae doon?
Mm.
Ano, alam mo ba tayo kung anong babae, ah, alam mo ba kung alin ang babae ng kalabasa?
May wala kayong ilaw, day? Na may suga.
Kuan ang makita mo na sa babae kanang gagmay.
Ani gabi na lang kasi.
Mm. Yung gagmay na dahon.
Atong ang gagmay na daw.
Yung malalaki, yun ang lalaki. Yun ang lalaki na malalaki. Ang babae, yung maliliit.
Tapos yung, yung malalaki ang kunin mo, ipatong mo.
Suka ba? Suka man ilaw dili.
Mahirap din yun. Baka i-charge ka ng rate doon.
<laughs> Yan.
Yan, kaya, yun lang talaga ano namin, sinadya namin dito para ma-prepare mo. Kung sakali ngayon na may ka bukas ng umaga, bago kami.
Kaya kani ko sir, pag isura pa ka og wala ra po
Mm.
Oo.
nagkuan, dali ra man na pag hinay-hinay lang.
Oo nga, sandali kasi ano, ma, ano, ma, maliliit mo yung mga damo.
Ang problema lang
Paano yan? May saging dyan. Hindi naman maganda yung pangangatawan ng saging.
no, para
Uh,
Mm.
nga pupuli ang gulayan sir.
yung upo sa ano, sitaw.
Opo.
Talong at sitaw.
Talong.
Lima naman ito.
Ito sitaw.
Wala, di na, wala na ako nadala ang sitaw.
Sitaw?
Ang nadala na ako, kalabasa.
Ito sa...
Pwede, kasi ganahan siya kalabasa.
May kalabasan ko.
Pwede, ah, wala. Oh.
Pwede na.
Yan, nalimot ko sa sitaw.
Ay, ito daw.
Oh, wala nadala.
Ano yung pangalan mo? Welmar, oh.
Mm.
Eh, itanim mo yan.
Ah.
Tingnan din namin. Bukas may trabaho ka na naman, bukas.
Meron pero ano kalahati ng
Kalahating araw.
Kalahating araw lang.
araw lang.
Eh, ano mo, itanim mo doon sa iyong ano, paligid.
Oh. Oh.
Mm.
Tapos, uh, para may maano na kayo, may magulay na kayo kung ano.
Oh.
Kuag kuan nag-charge man
Mm.
Wala man kayo nung bumalik kami dyan.
tog cellphone.
<laughs>
Kuan doon ako kami sa ano sa doon sa may bahay ng amo ko ba?
Nag-charge sila to ila ing-ing.
Ah, kina Erwin.
Ah, doon siya.
Oo.
Kasama yung asawa mo.
Oo.
Ah, kaya pala walang tao. Hmm. Hello, baby.
Eh, kumusta?
Mm.
Ba't payat ka?
Mm. Mm.
Kasakit.
Ha?
May sakit.
Nagmana man sa ina.
Payat din ang nanay.
Ah, payat din ang nanay. May sakit ka ba, Day?
Mm.
Ha?
<laughs>
Ba't, ba't ang payat mo? Ah, yung katawan mo, ganun talaga.
Ganyan talaga katawan. Katulad ng anak natin si Jamil.
Jamil, oh.
Ang palayaw payat. Kasi payat masyado. <laughs> Si payat.
Ah, maganda na yung makapagtanim-tanim tayo. Ang mahal pa naman ng mga gulay ngayon.
Oo. Oh, mahal masyado sa palengke.
Bili kayo sa sari-sari sa palengke, seventy per kilo.
Oo.
Libre sa kaon.
Oo.
Oh, malibre pa rin sa kain.
Mm.
Pag nagbunga na, pag malago na yung gulay nyo, makapagbenta pa kayo.
Mm.
Siyempre, income din yun, di ba?
Mm. Ayan. Ayan, nakapagbigay na tayo ng mabinhi.
Yan mga kalingap, ah, nakapagbigay na tayo ng bini. Maraming salamat, ah, Sis Irene D B, sa iyong pabini.
Kaya, ah, sis.
At uh, ito, binigay na naman natin sa ating mga beneficiary para po sila ay makapagtanim na.
Oh.
Ang kailangan lang doon, uh, may tanim talaga kaya pinapalap natin, uh, Ate Inday, uh, Ate Irene D B. Uh, Sis Irene, uh, Sis Irene D B.
Sis. <laughs> Ayan, nalutang na si Mick.
Uh, uh, naka, malimutin na talaga, matanda na talaga.
<laughs> Ayan, ayan, may, may kanya-kanya na silang seedling, ah, seeds.
Ikaw, ikaw tayo, ilang taon na?
Ah, ah.
Ilang taon ka na? Ilang edad ni mo?
sesenta y ocho.
Hmm.
sixty-eight na si tatay.
Ang konti lang yung lamang mo sa akin, ano?
Oo.
seven years, uh, one, ten years.
ten years, ikaw fifty-eight.
two fifty-eight, mag, mag fifty-nine na, malapit na mag, ano, senior citizen.
Ayan. So magpa, ano ka na pang?
Eh, doon, magsipag kayo doon nga. Ano mo lang yung misis mo dyan, ano?
Oo. Oh, sipag at tyaga lang niya ba?
Sipag lang para wag tayo maghirap. Ano?
Mm. At
Kasi yung kahirapan, ah, pag hindi tayo magsikap, ah, lalong lalala. Kaya
Wala kita.
mm.
pag ganito na may, may mga mabubuting puso na nagbibigay, nagpabigay sa inyo ng binhi, kunting
Oo.
Mm.
pabigas, groceries, uh, Sis Irene D B, eh, pasalamat sila na meron daw mga
Magpasalamat.
Salamat tayo.
tao na kagaya nyo na taos puso nagbibigay, tumutulong sa mga kagaya nila para sila po ay makapag-umpisa ulit sa kanilang hanap buhay.
Oo.
Pasalamat tayo na mayroong mga taong ganun. At ang uh, tumitingin sa inyo na, na sana darating ang panahon na ano, yung maginhawa naman kayo, di ba?
Oo. Maluwagan na ka ba?
Mm.
Kaya sa pamamagitan ng pagbibigay ng uh, pabinhi ni Sis Irene D B, yan, malaking tulong yan.
Si
Kaya anong masabi natin sa ano kay uh, Sis Irene D B?
Pasalamat kasi
Salamat.
Uh,
Ah.
kasi nag-isip siya sa mga pobre na tao.
yes, yun man talaga ang sadya ng Kalingap tayo na lingapin yung mga tao
Hmm.
Mm.
kagaya nyo. Uh, hindi namin na gusto makita na may mga tao na ganon.
Nangangailangan.
In fact, hindi mo natin masiguro talaga dahil din sa financial problem.
Oo.
Minsan hindi makapag-umpisa yung tao.
Mm.
Kaya, so habang may mabubuting puso, yan, ano na natin.
Salamat ta diya.
Ha?
Pasalamat ta sa Ginoo.
Ang uh, ano man lang namin yan tayo pati sa sponsor natin na sana pahalagaan yung mga binibigay nila.
Salamat ani ato
Hmm.
Mm.
ning atimanon tapos para mapuslan nato.
Hmm.
Magpasalamat ta kay tagaan ta ani.
Ano, Marlo?
Mm.
Yan.
Kakini siya media ko yung paliton mahal biya ni.
Mahal talaga yan.
Mm.
Oo.
Tag one, uh, one hundred each yan.
Oo.
Oh. Ay iba tag two hundred pa.
Yung iba may two hundred.
Yung ibang
Kung
Hmm.
klase ng ano.
walang-wala ka, di ka kapalit ani.
Mm.
Kaya,
Kung mo kinay na luoy, gitagaan ta ani. Oh, ang ato naman na tanom naman na
Mm.
ayan, uh, uh, Sis Irene
siya.
Magpasalamat.
D B, eh, pasalamat sila na meron daw mga tao na kagaya nyo na taos puso nagbibigay, tumutulong sa mga kagaya nila para sila po ay makapag-umpisa ulit sa kanilang hanap buhay.
Salamat tayo. Oo.
Yan mga kalingap, maraming salamat. Uh, maraming salamat nga pala sa tulong ni Kuya Bal, Ate Edna, Kalingap Rab, uh, Ninong Roel, Lagariciel, sa buong Team Kalingap family.
Uh, sa suporta niyo at mga pa, paano bigay niyo sa, ano, sa ating mga beneficiary, lalo na sa mga sponsors kagaya ng uh, ni Ate Day P B, ni uh, Sis Irene D B, Mama Richang, uh, Mami Lina, Mami Lina's Vlog, at saka si Mami Yay.
Mami
Yan po ang mga pasasalamatan natin tayo.
Mm.
At huwag niyo rin kalimutang suportahan si Kuya Bal at Edna Kalingap Rab, kung Team Kalingap at siyempre kami na nandito.
Mm.
Uh, si Mick and Agnes. Uh, walang ibang hinangad, hinangad ng buong uh, ng Kalingap family kundi tutulungan kayo. Kaya asahan namin yan tayo bukas.
Salamat. Salamat kayo.
Uh, may prepare na niyo yung ano, mga kawayan dyan para bukas trabahuin natin para may punla na yung mga similya.
Oo. Mm.
Yun lang.
Yan lang po mga Kalingap. Maraming salamat. Bye-bye. God bless.
Meron akong kaibigan na laging maaasahan. Ang nais niya'y makatulong sa hirap na kababayan. Lupa may susungin, dagat may tatawirin, maging bundok kanyang aakyatin. Kuya Bal, Kuya Bal, Kuya VAL Santos Matubang, pagmamahal sa kapwa'y laging laan. Handa laging iabot.